Guys, uh, may nakita ko nga na uh, nagtitinda ng ice cream stick na medyo nakakaawa siya no? Kasi sa tricycle. You know, yun. Medyo mapayat siya. So, eh, ang gagawin ko, susundan ko hanggang sentro yata yung mababa. Tapos ngayon, bibigyan ko kahit konting pagkain lang lamang. Kaya, nakakaawa kasi, yun, uh, bigyan man natin kahit konti kasi meron naman tayo dito sobra sa pera natin. Kahit kakatapos lang natin magbayad, uh, magbili ng ano, ng anti-rabies. Kaya yun, meron tayong konting pera dito, bigyan natin ng pagkain. Okay, bye-bye. Yeah. Yun siya guys. Medyo may konti siyang ano. Ayun. Ayun tayo, magtitinda ka ba lang? Magtitinda ka ba lang? Uh, patingin nga magkano? Ay. Kaya patingin pa ng isa. Pabili po ako. Yun. Mm, siya ng fifty. Okay. Saan ka po galing tayo? Saan ka pa galing?
Sige po.
Ah, Castillon? Ah, San Antonio ka pa galing? Ah, tapos magtitinda ka dito sa ano, sentro. Ayun. Hindi na po ako bibili tayo. <laughs> Sa'yo na po yan tayo. Sige na. Para sa'yo yan.
Salamat po.
Sige na. Yan lang po. Pasensya na. Yan lang po ang ano ko ngayon. Sobra. Ingat ka tayo.
Po, kuya po, sir.
Hindi na po, hindi na po. Hindi na po.
Tikman mo lang po.
Hindi na sa'yo talaga yan.
Salamat.
<laughs> Sige po. Nakita kasi kita kanina dun sa ano, sa ano, dun, sa may bandang Asbangkilingan. Sabi ko magtitinda ka pa yata.
Ah, iyo po.
Kaya masinundan kita. Pero pauwi naman ako, galing ako sa, uh, papunta ko sa San Lorenzo, pauwi na din.
Salamat po.
Sige tayo, ingat po.
Sige po.
Sige, bye-bye. So, yun. Nabigyan natin ng kahit konting tulong. May pangkain man lamang si tatay sa maghapon. Kahit na konting halaga lang yun eh, pero laking tulong na rin sa kanya. Kahit sa pang-lunch niya man lang or, or merienda. Sige, babay na muna at ako'y bibili pa ng pagkain ng mga aso. Bye-bye.